Hi guys! Ito ngayon mag-aano si Manay. Papakulo tayo ng ito guys, yung ating manok. Hinahugasan ko na to, ayan. Ipiprito ko ito guys, kaya lang ni pinapakuluan ko muna to dito ng mga ilang minutes bago ko siya iaano guys, i piprito. Pero palalambutin ko muna siya bago siya guys, i palalamigin bago siya iprito. Ayan. Apat na piraso lang to guys. Apat ba? Apat, ayan. Tapos, tamang-tama guys, mamamalengke ako, bili akong mantika kasi kagahapon di ako nakabili. Lalagyan ko to guys ng toyo. Toyo. At saka, patis para masipsip na yung lasa niya sa ano, laman ng ating manok. Saka yung ating paminta guys. Oh. Meron akong crack dyan na paminta guys. Di ko pa na isasalin sa dito sa mga maliit na garapon. Tapos lagyan ko to guys ng isang peraso lang guys na star anise. Tapos lagyan ko siya ng laurel. Wala lang ako guys na ano. Mga durog-durog na yung laurel ko. Dami-damihan natin. Tapos, asin. Ayan guys. Para sumipsip yung lasa niya sa manok. Tapos ito, pakukuluan ko na to guys. Ayan. Isasalin ko na to guys. Ay, isasalin. Isasalang. Isasalin guys. Isalang na natin. Ito na siya guys. Sindihan natin. Siguro mga ten or fifteen minutes to guys, pakukuluan ko. Tapos, i-drain ko na siya para siya lumamig. Tapos ito guys, ang ginagawa ko dito, yung pinupunas-punasan ko yung kanto guys kasi may ano siya, yung talsik ng ano, mantika. Ayan.
Noong nakaraang araw to guys, nilinis ko na to. Ang ginagawa ko guys, ito kasi yung pinaka dito sa ilalim, nilalagyan ko yan ng, yung mga supot, nilalagyan ko sa ilalim. Yung supot, tinaano ko yung ginugupit. And guys, antayin na natin na ten or fifteen minutes. Ayan na siya guys. Ayan, mga ten minutes na lang guys. Ayan. Ito guys, okay na siya. Tatanggalin ko na siya. I-drain na natin. Ayan. Malalaki yung ano niya guys. Ito, magnolia pala yan guys. Yung aking manok. Ito na siya guys. Pinalalamig ko. Pinalalamig ko na siya. Punta muna akong palengke. Pagdating ko guys, piprito ko na yan. Bibili pa kasi ako ng mantika. Ano pala guys, kararating ko lang din. Kasalang ko lang yan. Ayan. Nagprito na agad ako ng ulam namin kasi tanghali na guys. Huhugas pa ako ng isdang bao namin bukas. Kasi bukas naman ulit ako magtatrabaho. Ah, naluto na guys. Kain na na. Hindi ko akalain pupunta itong mga apo ko. Apat na piraso lang to guys na hita.
Kumain kayo, malaki naman yan eh.
Kain na po.
Kaya
Wow.
lagi.
Kain na na po. Ayan.
Di naman ako ginulok may dami. Wala akong.
Thank you.
Kuya Pinet. Kuya Pinet.
Wala.
Baka